Hello po mga kalingap. So, andito ako ngayon sa ribbon cutting nila Carla. At ito po, patapos na. Nakahabol po kami. Ang layo-layo, ang laki-laki ng bahay. Dito ang lahat. So nakakatuwa po. Kasama ko si Bunso. Jem, hi ka. Kasama ko po siya kahit sobrang... Ano sa amin to? Parang lampas isang oras po bago makarating dito. Ate Carla, pwedeng ano, mabilis na house tour.
Eh, sige po, tara po.
Silip tayo. Tara, tara Jem. Sama kami ni Ate Carla. Wow. Yan ah.
Pasok po.
Ito na siya. Ay, wow naman.
Pasok po, pasok.
Sige, pwede? Sanang ito ang kwarto nila mama, ng kapatid.
Kwarto po nila mama, ng mga kapatid ko po.
Ay, ang laki!
Po yung kwarto ko po.
Congrats! Ay, wow naman. <laughs> Sino nag-design nito? Ay, ang ganda! Parang favorite mo ang pink ah. Ayun.
Thank you so much po.
Wow. Ano feeling? Tapos na.
Sobrang saya po.
Sobrang saya.
Sobrang nakaka-overwhelm po.
Grabe.
Thank you so much po sa lahat. Sa lahat ng nag-sponsor, sa lahat ng sumusuporta po sa amin. Sa buong Team Kalingap, kila Kuya Rab, Kuya Val. Thank you so much po.
Amazing. Kala ko kanina naligaw kami. Kasi first time ko dito ngayon. Nakakatuwa naman na umabot sila dito para magpahatid ng tulong sa inyo. Congrats, Carla. Happy rin ako sa inyo.
Thank you so much.
Yes. Thank you po. God bless. Bunso kong kapatid, Jeremiah.
Hello.
Si Carla yan.
Hello po. Thank you po.
Wow. Malapit din dito yung kay ano, kay La Rose Ann.
Diyan lang po sa likod po niya.
Ah, dyan sila. Okay. At ayan sila, oh, malapit ng palace. Ayun, oh. Oh, parang. Ito na po. Ganito yan.
Kakaabutan dyan. Kabigayan na guys. Kakabigayan.
Ayan, ganyan po dito. Masaya kahit tapos na po yung ano, yung event, tapos na po yung vlog, and tapos na po yung pagkain. Ang ganda tingnan ng bahay, oh. Laki po niya actually.
Subscribe!
Please subscribe!
YouTuber na.
Salamat po sa inyo. Thank you.